Ayan, ah, pag nasa probinsya ka, walang mga building. Ang gandang tingnan yung ulap. Ma-appreciate mo talaga. Ganda. Ayan, oh. Gandang tingnan. Ma-appreciate mo yung creation ni God. At masasabi mong how beautiful is the creation of God. May bundok pa ron, no? Bundok ng Arayat siguro yan. Bundok, ano bang bundok yan? Arayat? Arayat. Arayat. Ayan. Oh, ayan. Kita mo. Gandang tingnan. Kaya, kaya masarap. Pag nasa probinsya ka, bumiyahe ka patungong probinsya. So one in, once in a while, magandang uh, pumunta ng probinsya at i-enjoy ang creation ni God. Ayan. Okay din ang mga nasa mall ka o modernong lugar ka, okay naman. Pero once in a while, uh, kailangan mong uh, umalis sa mga ganong lugar at uh, mag-unwind, unwind.
Malamig ba dyan, ma?